Kumusta?
Opo, naglalaba.
Oh. Nakikita mo rin yung dumi, Nay?
Hindi, hindi anak, kaya kusot lang.
Kusot. Asan si Princess, Nay?
Nag-igib po siya doon sa balon.
Ah, nagigib. Kayong dalawa naglalaba?
Oo, kung minsan tinutulungan niya din ako.
Ah, kaya naman pala eh. Saan po siya nagigib, Nay?
Doon sa, doon o sa balon.
Ah, sa balon. Ayun. Hi, Princess. Kumusta ka na? Ah, yan pala yung balon na sinasabi. Hindi natutuyuan ito?
Ano po, pag summer po, nauubusan din po.
Kaya mo yan?
Yes po.
Oh, ang galing naman. Huwag mo masyadong damihan para ano.
Opo, sir. Kaya naman po.
Nakakabilib siya mga kababayan. Sige, tignan ko nga kung paano buhatin yan. Allah. Ah, left-handed siya.
Yes po.
Sige, kargahan ko rin to para may pang para may pakinabang ako. Sabi mo matagal na yung balon na yan, bata ka pa, balon na yan. Ano po yung ano? Ano po yung feeling ng hindi nakikita yung kapaligiran?
Hindi, yung feeling na hindi nakakita ng kapaligiran, anak, malungkot. Kasi la, <laughs> ano, halimbawa nga, pipikit kayo.
Opo.
O, ano makita nyo? Wala. Kadiliman lahat. Puro dilim. Salamat nga kami, sir, dahil kahit na ganitong sobrang putik, umuulan na, na pag ano nyo pang pupunta sa amin.
Ah. Wala nang damo dito eh. Oh, dito. Saan yung mga kababayan? Ito yung trabaho ko nung ako'y bata pa. May alaga rin ako noon. Kaya lang, lagi nagagalit yung lolo ko kasi nakakawala. Siyempre, bata pa. Hindi kayang ilubog to. Pero ngayon, testingin ko kung kaya ko pa. Up! Tapos, paa. Up! O, di ba? O, dito ka na. Dito sa may damo, halika. Dito. Kain tayo damo dito. O. Di ba? O, kain ka na. Huwag ka na mahiya. Kaibigan ako. Alam, maputik.
<coughs> Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Magandang hapon pong muli. Uh, muli natin bibisahin, bibisitahin si Princess Joy mga kababayan dahil mayroong uh, nagpaabot ng uh, tulong pinansyal para sa kanya. Kaya tingnan natin at uh, ngayon ay araw ng Sabado. So sakto malamang andito siya. Nay, magandang hapon!
Gandang hapon
Andito na naman ako.
po.
Kumusta?
Opo, naglalaba.
Oh. Nakikita mo rin yung dumi, Nay?
Hindi, hindi anak, kaya kusot lang.
Kusot. Paano mo makikita yung dumi?
<laughs> Basta kusutin ko lang anak. Kung, oo.
Kusutin lang na marami. Hmm, galing, no? Tiyaga naman ni nanay. Lahat ng, ay pati damit ni Princess yan ah.
Opo, mga uniform niya po.
Yun. Uniform niya.
Opo.
Asan si Princess, Nay?
Nag-igib po siya doon sa balon.
Ah, nagigib. Kayong dalawa naglalaba?
Oo, kung minsan tinutulungan niya din ako.
Ah, kaya naman pala eh. Saan po siya nagigib, Nay?
Doon, dun sa, doon sa, ano, doon sa, doon o sa balon.
Saan po? Ah, sa balon. Ay, walang ano, walang puso?
Wala.
Balon lang dito?
Balon yung dito, yung, yung igibin ba ng tubig, yung ano, ano.
Opo. Uso pa ba yung ano? Yung balon? May balon pa ba ngayon?
Opo, opo.
Ha? Tignan nga natin. Malayo ba dito, Nay?
Malapit lang.
Malapit lang. Saan banda po dito?
O, doon o sa, dito, doon.
Dito? Ah, di dito.
Oo, doon.
Naaninag mo ko, Nay?
Hindi anak. Wala, wala ko po masilayan na ano.
Wala kang naaninag talaga?
Wala po.
Oh, sige, Nay, puntahan ko si ano, titignan ko yung balon. Okay po. Tara, guys. Tignan natin yung balon kasi sabi nila, may balon pa daw. Hello po. Magandang tanghali, magandang hapon. Saan yung igiban ni Princess dito? Saan po? Malayo? Dito? Tignan namin yung balon. Saan? Nakakatakot naman dito, baka may sawa. Ayun! Hi, Princess! Kumusta ka na?
Hello po.
Ah, yan pala yung balon na sinasabi.
Opo.
Ang galing. Hindi natutuyuan ito?
Ano po, pag summer po, nauubusan din po.
Ah, pag summer na ubusan.
Yes po. Kaya pag summer po, ano, naghihintay po kami ng tubig.
Ah, naghihintay kayo. Princess, pwede ba idikit ko to sa'yo? Yung mic.
Kabila, be. Buti na lang, no? Sabado pa lang ngayon mga kababayan, kaya inabot namin si Princess dito. At ayon sa kanyang nanay, andito daw siya, nag-iigib. Tapos, ito ang gamit mo?
Yes po.
Kaya mo yan?
Yes po.
Oh, ang galing naman. Huwag mo masyadong damihan para ano.
Opo, sir. Kaya naman po.
Ah, kaya naman.
Yes po.
Dapat isa-isa lang, no? Ganito talaga sa probinsya mga kababayan, no? Ah, sanay na sanay sila sa bingga. Pero sa amin din, pwede ko ba itry? Sa amin din nung kabataan ko mga kababayan, ano, ah, ganito yung pang-igib namin. Pero, walang balon sa amin, yung poso na. Bakit walang poso dito?
Ganito lang po talaga, sir.
Hindi kayo nag-try na mag, ano ng poso doon sa loob ng bahay?
Hindi po.
Bakit?
Ewan, nakagawian na din po kasing mag-igib sa balon, sir.
Kasi para hindi naiigib. Paano pag may lumublob dyan na bata?
Wala.
Malalim ba yan?
Yes po.
Ala. Ayun mga kababayan, no? Anong malaglag? Malamig. Hindi iniinom to, no?
Hindi po.
Pero iniinom, iniinom namin yan.
Iniinom ninyo yan?
Oo.
Tikman natin. Oh?
Manamis-namis.
Manamis-namis? Hindi nga.
Oo nga.
Ang daming ano eh.
Palaka. Flavor yan.
Palaka flavor?
Uh-huh.
Inom ako, inom ka rin, ha?
Oo.
Rizky, manamis-namis daw yung tubig sa ano.
Sa anda, sarap nga.
Hindi nyo iniinom to? Bakit?
Ano po, pangsaing lang po, ganon.
Ay, ganun din. Pangsaing pala ng kanin eh.
Yes po.
Masarap nga yan. Ano that? Manamis-namis na.
Manamis-namis nga.
<laughs> Fresh.
Ikaw din, inom.
Sarap nga yan.
Sinabihan mo ko na, okay lang yan, kinamay ko yan.
Uh, <laughs> sarap yan.
Kuhan mo.
Tama na yan, Chris. Sam, ang dami na.
O, tama na, bigtirhan mo si Rizky.
Tira mo si Kariski.
Kuya Rizky! Ha?
Masarap nga yan. Inom na yan. Bata ba ako? Hindi ako nagkakasakit.
Natural to eh. Uhaw na uhaw na ako mga kababayan. Inuutosan ko si Boss J B maghanap ng tindahan. Eh nasa labas yung sasakyan namin, nandun ng mga tubig namin. Sinsya ka na, mga inosente itong mga to, kaya tinan mo. Hindi naman siguro nakakamatay ito.
<laughs> Hindi po.
Ano? Wow, pero nakakabilib siya, nakakabilib siya mga kababayan. Sige, tignan ko nga kung paano buhatin yan.
Ito po.
Allah. Ah, left-handed siya.
Yes po.
Sige, kargahan ko rin to para may pang para may pakinabang ako. Ay, galing naman.
Tabo dito yan.
Ha? Ay, tara, tara, samahan natin si ano.
Ang galing niya, oh, mga kababayan. Bingga talaga pala ang ginagamit nila dito. So ako, ito. Ay, princess, try ko din.
Ay.
Ako rin magbuhat. Ayan. O, ito, sa'yo to. Mga kababayan, baka akala nyo hindi ako marunong nito eh. <laughs> Nung bata ako, ay hindi puno. Ganito kasi totoo ang buhat. Yan. Para, yan. O, di ba? Mabigat din pala. Hindi sumasakit balikat mo, princess, pag ganito buhat mo?
Sumasakit po. Lalo na po yung likod.
Ah. Pero sanayan lang naman, no?
Yes po.
Ganito rin kasi kami nung maliliit pa kami. Ayan. Hello, Nay! Andito na po yung tubig.
Buhat ka pa na na.
Ako na yung taga-igib ninyo ngayon. Eh, paano to? Yo.
Yan po.
Yan. Tapos, noong kabataan namin mga kababayan, ito ang trabaho namin. Hiningal ako. Itong bengga na to, pag hindi kami nakaibig, igib, ito yung ipapalo sa amin ng lolo ko. Pag sinabing yakap ka dyan sa puste, kailangan yayakap ka. Tapos ang palo, right-handed, malakas. <laughs> Ganon. Kailangan ganyan ang palo. Kaya mga kabataan noon, takot na takot sa magulang. Pero ngayon, no, paluin mo lang ng konti, babarangay ka na. So, iba na usapan ngayon. Dito tayo kay ano, Princess. Ay, pahugas ako.
Tabo mo.
So, pambanlaw, pangsaing dito sa balon.
Yes po.
Ang galing. Upo tayo, Princess. Napagod ako. Ilang taon na yung balon na yun, Nay?
Ay, matagal na yan, sir. Matagal ng balon na yan.
Bata ka pa, balon na yan.
Oo.
Pero mula noon, di mo pa nakita yon.
Hindi.
Balon lang naririnig mo, ano?
Balon lang naririnig.
Sabi mo, matagal na yung balon na yan. Bata ka pa, balon na yan. Ano po yung ano? Ano po yung feeling ng hindi nakikita yung kapaligiran?
Hindi, hindi feeling na hindi nakakita ng kapaligiran, anak, malungkot. Kasi la, <laughs> ano, halimbawa nga, pipikit kayo.
Opo.
O ano makita nyo? Wala. Kadiliman lahat. Puro dilim.
Mm.
Araw man o gabi, madilim.
Mm.
Kas, kaya nga ako, wala, kung walang radyo, hindi ko alam ang kung anong oras na, yung tanghali na o hapon na ba.
Mm.
Kaya nasanay ako na may radyo talaga mula nung bata.
May... So, ano radyo ginagamit mo dyan, Nay?
Yung radyo ko na ano, kaya lang anak nasira, hindi pa kami nakabili.
Ay, ganun. Paano? Patingin nga ng radyo ni Nanay. Pwede makita, Princess?
Sira na po, kinuha.
Okay lang. Papaayos ko.
Ay, andun na, pinainingi nila nung ano, ta, ano yung bata, kinuha niya.
Oh. Oh.
Speaker lang po siya na ano,
Ah. So, anong libangan mo ngayon, Nay? Wala ka na radyo.
yung cellphone ko po na may radyo yung cellphone.
An oh. Ah, patingin na cellphone ni Nanay.
Oops.
Tuntog siya.
Ay, ito.
Ayan, may radyo yan.
Alam, ano po, tinuruan ko po siyang magpindot tapos <laughs> para maka- mapunta niya po sa radyo.
Yan ang
Oh, so alam naman na ni Nanay.
pag iba na napindot ko, wala na, hindi na ako makapakinig ng radyo.
Yes.
Pang security guard to eh.
Bigay ng ano ko noon yan.
Oh, ano? Ano tawag nila? Yung ano?
Yung,
Uh, Bravo one, Bravo two.
oh,
Alpha one.
Ah.
bigay ng kapatid ko kasi yan noon na panganay.
Oo.
Yung nasa
Pero ganito talaga yung mga cellphone noong araw, mga kababayan, Nokia. May dala ka ba cellphone? Hindi, yung cellphone na pinapabigay natin, meron?
Ay, wala.
Hindi tayo napagdala?
Hindi, nandun sa studio.
Ah, sayang. Bigyan sana natin si nanay ng cellphone kasi kawawa yung cellphone niya. Sige, di bali na, sa sunod, no? Pagda, pagbalik namin, mapapalitan na natin tong cellphone ni nanay. Lagot, parang iba ang dating sa tiyan yung ininom kong tubig, ah. Parang gumaganyan.
Nakalimang lagok ako eh.
Oo.
Saan ka ba uminom po?
Ininom namin.
Yung balon.
Ay, hindi, hindi sana uminom.
Sabi ni Princess, pwede daw eh, pansaing.
Pwede naman pansa, pinagsasaing lang po, pero hindi naman.
Oh, pinagsasaing namin po.
Ay, di pwede nakain din yon. Di pwede rin inumin.
Nainitan kasi.
Ah, nainitan.
Na-sterilize niya yung tubig.
Lagot, parang gumalaw yung tummy ko sa loob. Pero okay lang yan. Ayan. So, Princess, ayan. Kaya kami nandito kasi uh, may pinadala si... Sino pala yon?
Matthew six, verse two to four.
Matthew six. four.
Ayan. Si Princess, kaya uh, kami bumalik dito kasi nagpadala ng uh, tulong financial. Uh, nag, sabi niya, ang pangalan niya, pakisabi na lang galing kay Matthew six verse two to four. Ayan o, sabi niya, hi and good morning. Nagpadala ako ng five K sa GCash ng asawa niyo para sa tulong ko kay Princess Joy sa Anda, Pangasinan. Sabihin niyo, galing kay Matthew six dash two four. Pag-abot ninyo, pwede na rin ninyong ibigay ang email address ko sa kanya. Maraming salamat po and God bless.
Taga-Calasiao siya.
Hmm?
Taga-Calasiao siya.
<coughs> Ah, present address niya, Calasiao?
Taga-Calasiao ak kanya natalusan.
Okay na ako magbasa.
Ito na talsan.
Kini, mga talsan eh.
Patingin.
Watan kayo. Uh, pangkas.
Oh. Yan, ito yung message niya. Ayan. Salamat, Yabalbaleg. Inabatan yung tampol so email ko ed si kayo. Taga Kalasyaw ak. Kanyan atolosan ko so salita yo. No wadtan kayo ed Pangasinan. Naintindihan mo ba? Hindi. O, no wadtan kayo ed Pangasinan. Okay, mangipawitak ed si kayo this week. Kumun wadtan kayo ed Anda. Di ba? Ano yan? No, no naawat nyo, piano ni iteriod si Princess Joy. No promise, plano ya ipawitan koy monthly allowance to. Piano walay isaliw day akanenda tan balon to. Maong, sug- maong siguro no ibagayod si Princess Joy yaman lukas ya Cebuana M Lhuillier account. Tapiano diretso lay pawit ko ed bangko to. Antak busy kayo naynay. Kanyan maong siguro ya idiretso la i-deposit ed bangko ng Princess Joy. two hundred fifty pesos, two hundred fifty pesos. So nakaukulan manlukas na Cebuana M Lhuillier bank account. Salamat, yabalbalag. No okay at si kayo so suggestion ko. So ibig sabihin ni ni uh, sender, uh, hindi daw siya nangangako pero gusto niya mag-open ka ng account mo sa M Lhuillier or bank account. Tapos ibigay ko rin sa'yo ang kanyang email account para direct na daw yung tulong niya sa'yo. Hindi man siya nangangako, pero yon, nagtatry lang siya. Malay mo, uh, pag may sobra sila, mapagbigay sila. <clears throat> Kasi naantig ang puso nila nung nalaman nilang pinagkakasya mo yung two hundred fifty pesos. Sabi niya, alam kong busy ka, Daddy Frankie, kaya mas maganda na idiretso ko na kay Princess Joy yung kung ano man yung pwedeng maitulong niya sa'yo. So, bago kami umalis, ibigay namin yung uh, email account niya para kayo na lang mag-usap. Ilang taon ka na nga ba?
seventeen po.
Uh, seventeen, pwede na ba mag-open account sa M Lhuillier?
Hmm, alam ko hindi.
Hindi. Ba, kahit sa bangko sa eighteen. Pero bahala na kayong mag-usap.
Yes po.
Siguro pwede kang magbukas through GCash mo. No? So, hindi pa pwede sa M Lhuillier, GCash ka na lang para pwede ka nilang padalan kasi napadalhan naman nilang ako ng five thousand para sa'yo.
Yes po.
No?
Yes po, sir.
Ayan. Kasi sa totoo lang, maraming, nung napanood nila yung videos mo, maraming mga kababayan na, marami tayong mga kababayan na naawa sa'yo. Pero payo ko rin lang sa'yo, mag-iingat ka rin. Kasi kung may mabubuting kalooban, marami din Hacker.
Yes po.
Mapagsamantala kayo, mag-iingat ka. Huwag puro sagot ng sagot kasi yung iba, especially sa GCash, huwag na huwag kayong magpapaloko, ha? Pagka kinuha yung O T P number, ups, lokohan na yan. Pag may tumawag sa'yo, nagpapakilala na yung sponsor mo yon, pero dapat alamin mo yung boses niya kung totoo. Tapos kung may tumawag sa'yo, nagpanggap na si Daddy Frankie, kailangan video call. Ngayon, was na first attempt, mag-video call tayo kamo, hindi siya nagpakita ng mukha, ah, iba na to.
Yes po.
No? Magpapaka, ano ka, ah, magpaka-wais ka. Alam ko mga bata advanced na rin ngayon, no? So, nagbigay nga po sila ng ah, five thousand. Kaya, kabayan, yung kabayan ko pala itong nag-send na to, taga Calasiao. Maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay nyo kay Princess Joy. Ito ay malaking bagay para makapagtapos siya ng pag-aaral. Dahil maging ako man ay gustong gusto ko rin po siyang tulungan para makapagtapos ng pag-aaral. Kaya mga kababayan, uh, ito po ay uh, uh, karangalan ng Team Daddy Frankie. Bagaman hindi po tayo nagkakilala or di nyo ako nakikita ng personally, pinagkatiwala nyo yung pera. So, ito yung five thousand. Bilangin nyo, be. one, two, three, four, five. Yan po yung galing sa sponsor natin. Tsaka ito galing kay Daddy Frankie. one, two, three, four, and five.
Thank you so much po. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo po. Daddy Frankie, tapos si Matthew six, two to four po. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po to sa pang-araw-araw namin ni nanay. Pati na po sa pang-allowance ko po. Tsaka para sa mga minsan po pag may nagkakasakit po sa amin ni nanay, makakatulong po to sa mga gamot na kailangan po namin bilhin.
Nakikinig lang si nanay. Nay, ano masasabi ni nanay?
Salamat din ako sa inyo, anak. Kahit na ano, ganitong panahon, na ano kayong ano, na kahit yung mga iba nga, yung ano, na ganito, maaabala na sila. Kayo, hindi eh. Hindi nyo iniisip yan. Ang bait-bait nyo talaga po.
Mm. Sige lang, Nay. Laban lang.
Saka sa nag-sponsor sa anak ko po, sa nagbigay ng ano, five thousand, nagpapasalamat din ako sa kanya na.
Taga Calasiao yun, Nay.
Ay, Pangasinan din.
Opo. Pangasinan din po. Nakita niya kasi yung ano, uh, kalagayan ni Princess Joy.
Kaya yon, sana ipag-pray din natin, no? So sa mga sponsor natin, maraming maraming salamat. Hangad namin ang inyong kaligtasan, naway hindi po kayo mag-asawa tumulong, lalong-lalo na sa mga beneficiary, sa mga bata na gustong-gustong mag-aral.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po ulit ng tulong sa amin po. Sana po i-bless po tayo ni God para po madami pa po tayong matulungan. Hindi naman po talaga ganito yung buhay namin kung hindi po namatay si tatay. Ma, ano po, medyo ano naman po yung buhay namin noon, nung buhay pa po si tatay. Siya po yung nagraraket-raket po para po may pangbaon po ako.
Hmm.
Tapos, ano po, siya din po yung mga gumagawa ng mga gawaing bahay na mabibigat po, like yung pag-iigib nga po. Tapos, yung paglalaba din po na ginagawa po ni nanay ngayon. Hindi ko na po kasi maharap maglaba, ganun po kasi yun nga po, lagi pong nasa school, ganun po.
Hmm.
Kaya medyo naghirap din po kami nung namatay si tatay. twenty nineteen po yun. Nagsimula na po doon yung mabibigat na trabaho na na obliga na po sa, yes po, yung napunta na po sa akin.
Nakaatang sa'yo.
Like, yung kailangan ko na pong magtrabaho para po makapag-aral, ganun po. Tapos, dadatnan ko po mga gawaing bahay, ganun din po.
Mm-mm.
Tapos, minsan po, pag may mga kailangan pong buhatin, ganun, ako na lang din po yung gumagawa, ganun.
Labag man sa kalooban mo pero pilit mo pa rin ginagawa kasi ikaw lang mag-isa dito.
Yes po, kailangan ko pong gawin po para sa, para po minsan din na din po gumalaw si nanay sa bahay kasi medyo matanda na din nga po.
Mm. Naiintindihan ko yung nararamdaman mo, ano, Princess, no? Kaya nga, yun, mag-pray lang tayo kay God. Ano man yung bigat or hirap na pinagdadaanan mo. Laban lang, wag na wag ka lang makakalimot kay God.
Yes po.
Alam namin na yung trabahong lalaki, minsan pinapasok mo na dahil alam kong wala kang maasahan.
Yes po.
Basta ipag-pray mo lang kay God na malalagpasan mo ang lahat ng ito, ano?
Yes po.
So, anong payo mo sa mga bata? Kasi sa'yo, nakikita ko na kahit anong hirap, halos wala ng pera, pero pinipilit mo mag-aral. Yung ibang bata na maalwal sa pera, medyo tinatamad mag-aral. Ikaw, anong payo mo sa kanila?
Ano po, kung gusto niyo naman po talagang mag-aral or makamit po yung mga pangarap niyo, ano po, magsikap lang po tayo kasi darating din po yung oras para sa atin. Basta po, tiyaga lang po para po sa pangarap na gusto po nating abutin sa buhay. Hindi po hadlang yung kahirapan or yung mga problema po natin para hindi po natin yun maabot. Kayang-kaya po natin. Basta po, may tiwala lang po tayo at manalig lang po tayo kay God. Yun lang po.
Mm.
So yun, hangad ko ang uh, sana maging matagumpay ka sa iyong pangarap, no?
Yes po.
Ayan. So, ngayon mga kababayan, nagiging emotional, emotionally na naman si Princess Joy. At uh, samahan nyo kami, sama-sama tayo ipag-pray na malagpasan niya lahat ng kanyang mga uh, pagsis, ano, pagsubok sa buhay kasama ng kanyang nanay. So mga kababayan, pansamantala, magpapaalam si Daddy Frankie. Ito na naman, um, bumagsak na naman ang ulan. Kaya maraming maraming salamat sa ating mga sponsor. Thank you so much. Rise Above, uh, headed by Tita Hanes. Thank you so much po. Sana po ay hindi kayo magsawa na suportahan ang Team Daddy Frankie. Magpapaalala lang po si Daddy Frankie, baka may mga hindi pa nakapag-follow sa aking YouTube channel. Uh, i-subscribe po natin para ma-reach natin ang one million followers. Ganon din po sa Facebook page ng Daddy Frankie. Support po natin mga kababayan para na sa ganon ay mas makatulong pa tayo. At syempre, pa-share na rin ang ating mga video. Mga kababayan natin na sa ibang bansa, muli, maraming maraming salamat. Mga kababayan nating O F W, thank you po sa inyong lahat. Hindi po magagawa ng Team Daddy Frankie ang mga ganitong pagtulong, mga ganitong bagay kung hindi po dahil sa inyong suporta. Ayan, kaya thank you rin kay Lord. Lagi kami ligtas sa anuman uh, lakad namin, mga biyahe namin. Kaya maraming maraming salamat po. Bye-bye po and God bless. Paalam na tayo, Bill.
Bye-bye po. Thank you so much po.
Nay! Thank you po.
Salamat din mga salamat din anak sa inyo, sa, saka sa mga tumutulong kay Princess.
Opo. So ayun, uh, ibigay mo yung ano pala ha, uh, email ad. After nito mga kababayan, di na rin natin pwedeng i-public, ibibigay namin. Kaya muli sa sponsor, thank you so much. Ayan, God bless po. Bye-bye.